Kumusta, kaibigan? Halina at tayo ay maglakbay na puno ng kaalaman at aral. Mula sa mundo ng siyensya, hanggang sa kasaysayan, ating tatalakayin ang iba't ibang paksa na magpapalawak ng ating kaalaman, at magpapaningas ng ating kuryosidad. Kaya kung handa na kayong matuto, mag-relax at mag-enjoy lamang tayo. Tara, at atin ang simulan. Sama-sama tayong mag-explore, at matuto sa ating bagong talakayan. Sariling kakayahang mag-isip at magmahal na natatangi sa tao. Ano ba ang katangian ng isang tao, na nagpapabukod tangi sa akin sa ibang nilalang? Marahil sa punto ng buhay mo, ay naitanong mo na ito sa iyong sarili. Mahalaga ba na malaman mo ang mga bagay na ito? Hindi sapat ang magtanong lamang, kaya halika at ating alamin at pag-usapan ang mga kasagutan sa mga tanong na ito. Katulad ni Tigreal at Esmeralda, na mga mahahalagang karakter sa isang sikat at kinagigiliwang online game na Mobile Legends, ikaw naman bilang tao ay mahalaga. At ang kalikasan at kalagayan ng tao, ang isa sa pinakamahalagang tunguhin nito. Bigyang kahulugan muna natin ang mga sumusunod. Tao. Ayon kay Abella sa kanyang aklat na Introduction to the Philosophy of the Human Person, na ang pinakapangunahing kahulugan ng tao na nauugnay sa likas na katangian nito, ay bilang isang hayop. Gayunpaman, naniniwala ang mga pilosopo, na ang tao ay hindi lamang isang hayop. Mayroong mga bagay sa tao na nagpapabukod tangi sa kanya sa ibang nilalang. Ang mga espesyal na katangiang ito, ang dahilan kung bakit ikaw at ako ay natatangi bilang isang tao. Ang tao ay kinikilala, hindi lamang bilang natatanging uri o Homo sapiens, ngunit bilang isang natatanging nilalang, isang individual na nagtataglay ng kamalayan sa sarili. Katangian o talento. Ito ay tumutukoy sa likas na kakayahan, husay, o kakayahan ng isang tao, sa isang partikular na larangan o gawain. Ito ay maaaring kaugnay sa sining, musika, pagsusulat, pagsasayaw, pag-awit, magagandang kaugalian, at marami pang iba. Bukod tangi, natatangi o isa sa kakaiba, na ginagamit upang tukuyin ang isang bagay, tao, o konsepto, na may espesyal o natatanging katangian, na nagpapahiwatig ng kakaibang halaga o distinksyon mula sa iba. Mahalaga rin na malaman, na habang may mga likas na talento, ang pag-unlad ng mga ito ay nangangailangan pa rin ng tamang pagsasanay, dedikasyon, at pagsusumikap. Ang simpleng talento ay maaaring mapalakas at mapabuti, sa pamamagitan ng edukasyon, practice, at patuloy na pag-aaral.
Tunay nga na may mga natatanging kakayahan ang tao, na hindi matatagpuan sa iba pang anyo ng buhay sa mundo. Ang dalawang pangunahing aspeto na tatalakayin natin, ang pag-iisip at pagmamahal, ay nagbibigay daan sa tao na mapabuti ang sarili, at ang kanilang ugnayan sa iba. Ang kakayahang mag-isip at kakayahang magmahal ang susi dito. Kakayahang mag-isip o cognitive abilities. Ang kakayahang mag-isip ng tao ay isa sa pinakamahalagang katangian na nagpapabukod tangi sa atin bilang mga nilalang. Ito ang nagbibigay sa atin ng kakayahan na magplano, magpasya, at mag-isip ng masusi, hinggil sa mga bagay-bagay sa ating paligid. Ang ating pag-iisip ay nagpapahayag ng ating kaisipan, pananaw, at damdamin. Ang kakayahang mag-isip ay nagpapaangat sa tao mula sa iba pang mga nilalang, at ito ang nagbibigay sa kanya ng kapasidad na magplano, mag-analisa, at magdesisyon. Sa paggamit ng kanyang katalinuhan, maaaring gawin ng tao ang mga sumusunod. Pag-aaral at pagsusuri. Sa pamamagitan ng kanyang kakayahang mag-isip, ang tao ay may kakayahan na mag-aral at pumukaw ng kaalaman. Ipinapakita nito na ang tao ay maaaring magpatuloy sa pag-aaral at pag-unlad sa iba't ibang aspeto ng buhay. Ang kakayahang mag-aral ay nagbibigay daan sa atin na mapanatili ang ating interes at kaalaman. Ito ay nagpapahintulot sa atin na mas mapalawak ang ating pang-unawa sa mga bagong karanasan at konsepto. Sa mundo ng edukasyon, hindi lang sapat ang pag-aaral ng mga libro at pagsagot sa mga pagsusulit. Kailangan din natin ng matalas na pag-iisip at ang kakayahang isabuhay ang katalinuhan sa ating pag-aaral at pagsusuri. Ang katalinuhan ay hindi lamang tungkol sa pagiging matalino. Ito ay tungkol sa kakayahan natin na gamitin ang ating kaalaman at karanasan upang maunawaan ang mga bagay-bagay, lutasin ang mga problema, at gumawa ng mga matatalinong desisyon. Pag-aalala at pagpaplano. Ang tao ay may kakayahang mag-isip tungkol sa hinaharap, mag-isip ng mga solusyon sa mga problema, at magplano ng mga hakbang upang makamit ang mga layunin. Ito ay nagbibigay daan para sa pagpapalakas ng kakayahan sa pag-organisa at pagtitiwala sa sarili. Sa gitna ng mabilis na daloy ng buhay, madalas nating nararanasan ang pagkalimot, pagiging abala, at ang kawalan ng organisasyon. Ngunit sa panahon ng teknolohiya, may mga bagong paraan upang mapabuti ang ating kakayahan sa pag-aalala at pagpaplano. Kritikal na pag-iisip. Ang kakayahan ng tao na mag-isip ng kritikal ay nagpapahintulot sa kanya na suriin ang mga impormasyon, tumingin sa iba't ibang perspektibo, at piliin ang mga pinakamahusay na pagkilos. Ito ay napakahalaga sa paggawa ng mga mabuting desisyon. Ito ay nagpapahintulot sa atin na suriin at balansehin ang mga impormasyon, ideya, at argumento, bago tayo magdesisyon. Ito ay nagbibigay sa atin ng kakayahang magtanong, sumuri, at magpasya, batay sa ebidensya.
Abstrakto at konseptualisasyon. Ang abstrakto at konseptualisasyon ay mga mahahalagang kasanayan sa pag-iisip, na tumutulong sa atin na maunawaan ang mundo sa ating paligid. Ang mga tao ay may kakayahang mag-isip ng mga konsepto at ideya na nasa loob ng kanilang isip lamang, kahit wala itong pisikal na anyo. Ito ay nagpapahintulot sa atin na magkaroon ng malalim na pang-unawa sa mga abstraktong konsepto, tulad ng katarungan, pag-ibig, at kagandahan. Kakayahang magmahal o capacity to love. Ang pagmamahal ang nagbibigay buhay sa karanasan ng tao, at ito ay isang natatanging kakayahan na nag-uugnay sa kanya sa kapwa. Ang pagmamahal ay naglalagay ng halaga sa ugnayan, nagbibigay inspirasyon, at nagpapalalim sa pag-unawa. Ang kakayahang magmahal ay nagpapahintulot sa atin na magkaroon ng koneksyon at ugnayan sa ibang tao at mundo. Ito ay nagpapakita ng kabutihan, malasakit, at pag-unawa sa mga damdamin at pangangailangan ng iba. Narito naman ang ilan sa mga aspeto sa ating kakayahan na magmahal. Empatiya. Ang empatiya ay ang kakayahang maunawaan at maramdaman ang nararamdaman ng iba. Ito ay nagpapahintulot sa atin na magkaroon ng malasakit at respeto sa kanilang karanasan. Ang empatiya ay isang mahalagang pundasyon para sa pagmamahal. Ito ay nagpapahintulot sa atin na maunawaan ang iba, makaramdam ng kung ano ang nararamdaman nila, at magpakita ng pagmamalasakit sa kanila. Kapag tayo ay nag-iempatiya, nagiging mas mapagmahal tayo, mas nagiging handa tayong magbigay ng suporta at pag-unawa sa mga taong mahal natin. Pagkamalasakit. Ang pagkamalasakit ay nagpapahayag ng pag-alala at pagmalasakit. Ito ay nagbibigay inspirasyon sa atin na tumulong, magbigay suporta, at maging mapagmahal sa kapwa. Ang pagkamalasakit ay isang mahalagang bahagi ng kakayahang magmahal ng tao. Ito ay nagpapakita ng ating tunay na pagmamahal at pag-aalaga sa kapwa, at nagpapakita ng ating dedikasyon at suporta sa kanilang pangangailangan. Dahil dito, mas malalim at makabuluhan ang ating pagmamahal at pag-aalaga sa mga taong mahal natin. Pag-unawa sa pagkakaiba-iba. Ang kakayahang magmahal ay nagpapalawak din ng ating pang-unawa sa mga taong may iba't ibang pananaw, kultura, at karanasan. Ito ay nagpapalalim sa ating ugnayan sa iba't ibang uri ng tao. Ito ay nagbibigay daan sa atin na magmahal ng tapat, at bukas sa lahat ng uri ng tao. Ito ay nagpapalawak ng ating pananaw, at nagpapalalim ng ating pag-unawa sa iba. Dahil dito, mas malalim at mas makabuluhan ang ating pagmamahal sa kapwa at sa mundo sa ating paligid. Sa pamamagitan ng kakayahang magmahal, ang tao ay maaaring magkawanggawa. Ang pagmamahal ay nagbibigay inspirasyon sa tao na magkawanggawa at magbigay sa iba. Ito ay nagpapalakas sa kahalagahan ng pagtulong at pagpapakita ng malasakit sa iba. Ang kakayahang magmahal ay nagbibigay sa atin ng kapangyarihan na magbigay ng pagmamalasakit at suporta sa kapwa, lalo na sa mga oras ng pangangailangan at kahirapan.
Kapag tayo ay nagmamahal ng tapat at walang pag-aatubiling tumulong sa iba, nagiging mas madali para sa atin na maging mabuti at mapagkalinga sa bawat isa. Sa pamamagitan ng pagmamahal, nagiging mas mauunawaan natin ang pangangailangan ng iba, at nagiging handa tayong maglaan ng oras, enerhiya, at mga mapagkukunan, upang makatulong sa kanilang mga pangangailangan. Ang pagmamahal ay nagbibigay sa atin ng inspirasyon at lakas, upang magkawanggawa sa pamamagitan ng pagtulong sa mga nangangailangan, pagbibigay ng komporta at pag-asa sa mga nalulumbay, at pagpapakita ng pagmamalasakit sa ating kapwa. Kaya't sa pamamagitan ng pagmamahal, tayo ay hindi lamang nagiging mas mabuti at mas mapagmahal na mga individual, kundi nagiging instrumento rin tayo ng kagandahang loob at kabutihan sa ating paligid. Patuloy nating paalalahanan ang ating sarili, na ang pagmamahal at kawanggawa ay may malaking bisa at epekto sa pagpapabuti ng mundo, isang hakbang at pagtuturing, na dapat nating itaguyod at ipamalas sa ating araw-araw na pamumuhay. Magbigay pansin at makinig. Ang pagmamahal ay nagpapakita sa tao ng kahandaan na magbigay pansin sa iba, at makinig sa kanilang mga pangangailangan. Ito ay nagpapabuti sa kalidad ng ugnayan at komunikasyon. Ang pagmamahal ay hindi lamang nagbibigay sa atin ng lakas at inspirasyon na magkawanggawa, kundi ito rin ang susi upang maging mabuting tagapakinig, at mapagbigay ng pansin sa iba. Kapag tayo ay nagmamahal ng tapat at bukas sa puso, mas nagiging handa tayong maglaan ng oras at pansin sa mga pangangailangan, damdamin, at kwento ng ating kapwa. Ang pagmamahal ay nagbubukas ng ating puso at isipan, upang makinig at unawain ang mga saloobin, hinaing, at karanasan ng iba. Ito ang nagtutulak sa atin na maging mas sensitibo at mapagmatsyag sa mga tunay na pangangailangan ng ating kapwa. Sa pamamagitan ng pagmamahal, nagiging mas maayos ang ating pakikitungo sa iba, at mas nagiging handa tayong magbigay ng atensyon at suporta sa kanilang mga nararamdaman at pinagdadaanan. Ang pagmamahal ay may kakayahang magdulot sa atin ng pagiging mabuting tagapakinig at mapagbigay pansin sa iba. Sa mundo na puno ng ingay at pagkukulang sa pakikinig, ang pagmamahal ang nagbibigay sa atin ng kakayahan na maglaan ng oras at pansin sa bawat salita at damdamin ng ating kapwa. Ito ay isang magandang halimbawa ng kung paano ang simpleng pagmamahal ay may malalim na impluwensya at bisa sa ating pakikisalamuha at pagturing sa isa't isa. Maging maunawain at magkaroon ng empatiya. Ang pagmamahal ay nagbibigay daan para sa pag-unawa at pagmamalasakit. Ito ay nagpapalawak sa kakayahang maunawaan ang mga damdamin, pangangailangan, at karanasan ng iba. Ang pagmamahal ay may napakalaking epekto sa pagpapalalim ng ating pag-unawa at pagkakaroon ng empatiya sa iba. Kapag tayo ay nagmamahal ng tapat at bukal sa puso, mas nagiging handa tayong maglaan ng oras at enerhiya upang tunay na maunawaan ang mga damdamin, karanasan, at perspektibo ng ating kapwa.
Ang pagmamahal ay nagbubukas ng ating puso at isipan sa pagtanggap at pag-unawa sa iba. Ito ang nagbibigay sa atin ng kakayahan na magpakumbaba, makinig, at magbigay ng suporta sa oras ng pangangailangan. Sa pamamagitan ng pagmamahal, natututunan nating magpakita ng empatiya, sa pamamagitan ng pagturing sa iba ng may paggalang, pag-unawa, at pagmamalasakit. Kapag tayo ay nagmamahal ng tapat, nagiging natural sa atin ang pagtanggap at pagbibigay ng empatiya sa ating kapwa. Ito ay nagbibigay sa atin ng kakayahan na magbigay ng suporta at pagmamalasakit sa oras ng pangangailangan at kahirapan. Sa ganitong paraan, ang pagmamahal ay hindi lamang nagbibigay ng ligaya at kasiyahan sa ating sarili, kundi nagiging daan rin ito upang magdulot ng kaginhawaan at pag-asa sa iba. Kaya tunay nga, ang pagmamahal ay may napakalaking bisa sa pagpapalalim ng ating pag-unawa at pagkakaroon ng empatiya sa kapwa. Sa mundo na kung saan ang pag-unawa at pagmamalasakit ay mahalaga, ang pagmamahal ang nagbibigay sa atin ng gabay at inspirasyon upang maging mas maunawaan, mapagbigay, at maempatiko sa bawat isa. Ang kakayahang mag-isip at magmahal ay dalawang pangunahing aspeto ng kahalagahan ng tao bilang isang individual na may malalim na ugnayan sa iba't ibang aspeto ng buhay. Ang mga kakayahang ito ay nagpapahintulot sa atin na magkaroon ng mas malalim na pag-unawa sa mundo, sa ating mga sarili, at sa mga ibang tao sa paligid natin. Sa pangkalahatan, ang kakayahang mag-isip at magmahal ay nagbibigay sa atin ng pagkakataon na maging mas matalino, maunawaan ang mga iba't ibang aspeto ng buhay, at magkaroon ng mas makabuluhang ugnayan sa kapwa. Ito ay mahalaga sa pagbuo ng mabuting pagkatao at pagiging mahusay na kasapi ng lipunan. Hanggang sa muli, maraming salamat sa panonood.